Ngayong araw na to mga kabayan, punta ako Maynila. Magre-report ako para sa agency ko. Magandang buhay mga kabayan. So ngayon, naggagayak ako. Madaling araw pa lang yan. Dahil pupunta ako sa Manila. Magre-report ako sa aking agency para sa aking medical. Ngayon, kukuha ko ng referral. Ihahatid na lang ako ni Tito dahil wala naman akong masasakyan pa dyan. Dahil anong oras pa lang. So ito, nabiyahe na kami. Motor lang kami. Puntang bayan. Ayan, nasa bayan na kami. Parating na rin sa wakas, sa awa ng Diyos. Ito, sasakay na ako. Ang sinakyan ko nga pala is L R T Pasay. Kasi doon din ako sasakay. Papuntang L R T. Ito, maalis na siya. Nabiyahe na kami. Idlip muna ako. Nagising na ako ulit. Mabilis lang yung idlip ko, charot. <laughs> Nga pala kaya ako magme-medical kasi babalik ko, babalik sana ako abroad. So ito, naglalakad na ako, punta akong L R T. Sasakay ako ng L R T para mabilis. Ayan, tawid-tawid muna, dahan-dahan lang. So ito na nga, hindi ko na napakita ang pag-akyat ko sa L R T. Dito na ako. Sana makapasa sa medical. Bye!